So yun mga katropa, meron tayong ginagawa ritong vintage na C70 ata ito. Binubuhay namin tapos i-upgrade namin yung kanyang charger para hindi malobat, para makapagkabit siya ng mga modelong ilaw at kahit magkabit siya ng driving light hindi siya malulobat. Tapos dito naman sa isa, galing pa sa Baguio itong motor ni boss mga katropa. Ang problema ng motor ni boss, namamatay-matay. 4 months pa lang yung motor ni boss, brand new pa, bago pa. Pero ang problema dun sa kasa, titignan nila kung mawawarantihan daw kasi si boss nagpalagay na ng mga driving light. Nag-DIY siya. Ngayon nag-aalangan silang warantihan kasi nga doon sa kasa, dapat wag mong gagalawin yung wiring mo sa loob ng isang taon ata para magkaroon ka ng warranty. Eh, ang problema, naggalaw na si boss ng kanyang wiring, naglagay na ng driving light, pati dito naglagay na rin ng charger ng cellphone, kaya nahirapan siyang kumuha ng warranty doon sa kasa. Tapos dito naman kay boss mga katropa, magkakabit lang tayo ng driving light. Papalitan natin yung driving light niya kasi ilang taon na, napundi na yung isa. Pagkatapos natin mapalitan ng driving light, mag-change tayo rito ng Valvoline. Ang gamit natin dito ay Extra Clean Technology. Tapos dito naman, meron ditong TMX na 125. Ang problema ng motor ni boss, namamatay, ayaw umandar kapag walang ipit yung sa kanyang preno. Boss, iniipitan mo rito ano? Iniipitan mo rito boss ano? Saan yung pangipit mo dito boss? So kinakailangan nila dito mga katropa ng ito, ano to? Ng rubber. Kinakailangan nila ng rubber mga katropa itong preno niya para umandar. Kasi kapag walang kalang, sige boss, paandarin natin. Kapag walang kalang kasi mga katropa, hindi mapapandar yung kanyang motor. Nakasusi ba? Ayun, nakasusi, naka-neutral. Sige. Ayaw, pero kailangan mo nga boss. Ito. Ayan yung mga high-tech na motor. <laughs> Kill switch. Kill switch yung rubber ni boss ha. Oh, pag nakakalang yung kanyang preno, sige. Yun, naandar oh. Aandar yung kanyang makina. Oh, namatay. Sige boss. Ay, na ano yung kanyang switch. Oh, kulang sa kalang. Tuwing pipreno niya mga katropa, andar, pipreno niya. Kaya kinakalangan niya rito para nakapreno yung kanyang motor. Ayan o, andar siya. Pero once na tinanggal mo ito, mamamatay yung kanyang motor. So yun yung nagiging problema ni boss kasi pinoproblema niya to, baka mahulog pa, <laughs> namamatay yung motor niya. So gusto niya, wala ito. Gusto niya umandar yung motor niya na hindi na kailangan-kailangan nung rubber. Ngayon, tatanungin natin si boss kung ano yung pinagawa rito. Boss, ano ba yung ginawa rito? Nag-battery operated kayo siguro?
Pinabattery operated ng tatay ko.
Ah, taga saan kayo ah?
Matalaba.
Matalaba. O, around Lingayen lang yan, ano? Dito lang sa Lingayen siguro ang gumawa nitong battery operated ni boss. At syempre kapag ganun mga katropa, kapag kinakalangan to at doon lang aandar, ang ibig sabihin niyan, yung supply ng kanilang pagkaka-battery operated may problema o mali doon sa pagkaka-wiring. Ngayon tatanggalin natin ito mga katropa, aayusin natin yung motor ni boss at titignan natin kung tama ba yung kanilang pagkaka-battery operated, kung tama ba yung connection doon sa kanyang wiring.
at kung tama yung CDI na ginamit. Kasi minsan mga katropa, may mga CDI na local at may mga CDI din naman na magandang klase pero local pa rin. Pero kahit local o original yan, ang importante tama yung pagkakawiring para hindi magkaroon ng problema.
Kung gusto nyo namang magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, isearch nyo sa inyong Google Map ang Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen, Pangasinan.
So okay na yung motor ni boss mga katropa, tapos na rin natin siyang ma-change oil ng Valvoline. Ang susunod natin yung TMX 125 na kailangan gamitan ng rubber para umandar yung kanyang motor. So ito na yung motor ni boss mga katropa, yung ginamit nilang CDI dito ay Lihuwa na 4-pin. Okay din naman to, napaka-importante na di kalidad na produkto yung gamitin natin sa ating mga motor para maiwasan natin yung problema. At syempre hindi na rin tayo maabala. Tapos yung kanilang CDI socket, tingin ko papalitan na natin to, tapos ayusin na lang natin yung wiring ng kanyang CDI. Kaya nagkakaproblema yung motor ni boss dito sa kanyang brake, under lang kapag pinreno mo. Ang analysis ko rito, kapag pinreno mo, tsaka lang masusuplayan ng positive supply yung kanyang socket. Kaya ganun ang nangyayari, kapag pinipreno umaandar, pero kapag hindi mo pinreno, hindi aandar yung motor ni boss. So ang gagawin natin dito, papalitan natin ng magandang socket kasi yung socket na ginamit na dito ay ordinary lamang, at papalitan natin siya ng original na socket. Tapos aayusin natin yung kanyang wiring. So ito yung 4-pin na gagamitin natin mga katropa, heavy duty na 4-pin socket CDI. Tapos ito naman yung 4-pin na ginamit nila, yung Lihuwa na brand, magandang klase ito. So ang gagawin natin dito mga katropa, yung 4-pin socket CDI, ilalagay natin dito sa CDI natin. Tapos ito yung kanyang mga pwesto. Kapag nakaganito sa inyo yung CDI nyo, ito yung pwesto ng bawat wire natin. Yung mga wire natin dito mga katropa, minsan pag bibili kayo ng socket ng ating CDI, hindi magkakaparehas ng wire yan. So hindi nyo na kailangan intindihin yung mga coding ng wire natin dito. Ang importante yung pwesto ng ating bawat wire. So umpisahan natin mga katropa dito sa baba bandang kaliwa. Ito yung ground supply ng ating CDI. Ilalagay natin ito sa ground ng ating motor. So dito sa ating motor, meron kayong makikita ang dalawang green. Yung isa solid na green wire. Ito yung pinaka ground supply ng ating TMX 125. At yung isa naman ay green na mayroong lining na white. Ito naman yung ground ng ating pulser. So ang gagawin natin dyan, pagsasamahin natin yung green white tsaka solid na green. So pagkatapos natin pinagsama yung green white tsaka solid na green, ilalagay natin siya dito sa baba bandang kaliwa ng ating CDI. Diyan yung pwesto ng ating ground. So ito na yung green wire ng ating motor na ilagay na natin sa ground supply ng ating 4-pin CDI dito sa baba bandang kaliwa. Ang susunod natin, dito naman tayo sa taas bandang kaliwa. Ito naman yung ating pulser o yung pwesto ng ating pickup coil. Ilalagay natin to sa wire ng ating motor. Dito sa wire ng ating motor, hanapin nyo lamang yung blue na mayroong lining na yellow. Ito yon.
Yung blue yellow, ito yung mismong pulser wire ng ating motor. Dito natin siya ilalagay sa taas bandang kaliwa. So ito na mga katropa, yung blue na mayroong lining na yellow ng ating motor, na ilagay na natin sa taas bandang kaliwa ng ating 4-pin CDI. Ang susunod natin, dito naman tayo sa kabilang side ng ating 4-pin CDI. Sa taas bandang kanan, ito naman yung pwesto ng ating ignition coil. Ilalagay natin ito sa wire ng ating motor. So dito sa wire ng ating motor, meron kayong makikita rito na yellow na mayroong lining na green. Ito yung yellow na mayroong lining na green. Yung yellow na mayroong lining na green, ito naman yung wire ng ating ignition coil. Diyan natin ilalagay yung taas bandang kanan ng ating 4-pin CDI. So ito na mga katropa yung wire ng ating ignition coil na ilagay na natin dito sa taas bandang kanan ng ating 4-pin CDI. So dito naman tayo sa nag-iisang wire ng ating 4-pin CDI, yung baba bandang kanan. Ito naman yung pinaka positive supply at accessory wire ng ating 4-pin CDI. Ilalagay natin to sa accessory wire ng ating motor. Pero dito sa motor natin, hanapin nyo lamang yung black na mayroong lining na red. Diyan nyo ilalagay yung baba bandang kanan ng ating 4-pin CDI o yung pinaka positive supply ng ating 4-pin CDI. So ito na yung black na mayroong lining na red na ilagay na natin dito sa baba bandang kanan ng ating 4-pin CDI. Pagkatapos niyan, balutin na natin ng electrical tape. I-organize na natin yung ating wiring ng socket ng CDI. So ito na yung ating 4-pin CDI, tapos yung 4-pin socket. Tapos na natin may wiring yan. Na-organize na rin natin. Sa uli natin dito sa lagay ng CDI. Ang panghuling gagawin natin dito mga katropa, dito sa wire ng ating stator, tutuntunin nyo yan. Meron kayong makikitang black red na galing ng mismong stator. Hahanapin nyo yung partner niya. So yung papuntang taas ng ating harness, meron din kayong makikitang black red dito. Ito yung kanyang partner, inalis nila yan. So yung black red na papuntang harness, ang gagawin natin, ilalagay natin to sa accessory wire ng ating motor. So dito, meron kayong makikitang itim na socket. Ito yung socket ng ating foot brake switch. Ito, yung may spring dyan. Pag bumipreno ka, iilaw yung likuran. Ito yung kanyang socket. Socket ng ating foot brake switch mga katropa, meron kayong makikitang dalawang wire. Mayroong kulay black wire, ayan yung pinaka accessory wire natin, at meron din kayong makikitang green na mayroong lining na yellow. Ito naman yung pinaka-trigger ng ating stoplight. So ang pagkakamali ng gumawa dito mga katropa, yung black red na galing ng harness, nilagay nila sa green na mayroong lining na yellow. Kaya kailangan pang pumreno para masuplayan ng positive supply yung CDI ni boss. Kaya pag hindi siya pumreno, hindi under yung motor. So ang gagawin natin, yung black red na galing mismo ng ating harness, ilalagay natin dito sa black wire. Dito nyo ilagay yung ating black red na galing ng harness. Huwag dito sa green na mayroong lining na yellow. Dapat dito sa solid black wire ng ating motor, kasi ito yung pinaka-accessory wire natin ng ating motor. Kapag sinusi natin yung ating susian, mapapasukan ito ng positive supply. So ito na yung black red na galing ng ating harness na ilagay na natin dito sa black wire ng ating motor o sa accessory wire ng ating motor. So pagkatapos yung mga katropa, subukan natin kung nawala na yung problema ni boss na kinakalangan ng rubber yung kanyang preno. Saan si boss? Boss, paandarin mo nga, huwag mo ipreno. Saan yung pangkalang mo? Wala na. <laughs> Tinapon mo na. Hindi mo na kailangan. Sige nga boss.
Iyon, oh. Oh, mukhang mababa yung minor mo, boss, ah.
Baka naubusan na.
Yung gas mo, yung gas.
Maubusan na siguro.
Ha?
Maubusan na siguro na.
Ah, sige, lagyan muna natin yung tangke para ano, matesting natin. So nilagay muna namin yung tangke ni boss kasi naubusan na ng pundo yung kanyang karburador. So isusin natin, boss, pandarin natin, boss. Iyon, oh. So kung mapapansin nyo mga katropa, hindi na kailangang ipreno ni boss yung kanyang motor para umandar. Dati kinakailangan niya rito ng rubber para umandar yung kanyang motor, pero sa ngayon, hindi na kailangan ng rubber kasi nai-correct na natin yung kanyang wiring at tama na yung pagwa-wiring natin sa kanyang motor. Inayos natin yung wiring ng iba at itinama natin yung kanilang wiring. Boss, namatay boss, mababa tayo yung minor mo. Sobrang baba. Sige nga, i-revolusyon mo lang. Oh, huwag mo na ipreno, wala na dyan. <laughs> Nasanay na si boss ipreno yung motor niya. Nasanay na niyang ipreno. Ayan. Ipreno mo man o hindi, hindi na mamamatay yung motor ni boss. So yun lang mga katropa kung paano mag-solve ng ganitong klaseng problema sa inyong motor. Kung sakaling nag-convert kayo ng 4-pin CDI o kung nagpa-convert kayo ng 4-pin CDI sa iba, tapos kailangan pang ipreno, ganun lang yung gagawin nyo. Ulitin yung wiring na ginawa nila at ang pinaka-importante rito, yung black red na galing mismo ng ating harness wire, ilagay sa black wire, hindi doon sa green wire. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayong natutunan na gamit nyo sa inyong panghanap buhay o sa inyong pagdi-DIY. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwa-wiring.